Hello guys! Maayong hapon ang atong isda. Ako nang gibali ang usa guys. Naluto na atong dako ang isa may wala pa kaayo. Mm. Lami kay guys, juicy kaayo tong fish buga. Tulo-tulo ang iyahang sabaw, baw, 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 baw. O karon atong tan-awon ang atoang fish, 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 fish. Katulo-tulo sa ka-juicy guys. Ato na ning balihon. Nao, nagtulo-tulo siya. Hinay-hinayon nato guys kay makuan, madamage, mawala ang kagwapa. Hmm. Mawala ang kagwapa guys. Si ana sa nato. Murag hilaw-hilaw pa ning usa kay di pa man kay siya mukuan. Dili pa man siya makuan, maibot ipare sa usa nga ibot dayon. Kani dili pa. Di po nato ni pwede alang-alangon guys kay madaot man. Naon ning pilit pa man wa pa kaayo siya naluto. Iana na lang nato o iana. Maro siya itakilid ba guys? Ana. Kay ang isa luto na man gud kaayo. Ang kani mo oy. Murag gahi-gahi pa mo agoy ma kuan mabungkag ma mawala ang ka, ka beauty. Mm, iana na to gamay. Kulang pa siya guys. So samtang nagsugba ta diha guys, ato aning isa-isahon ang ato ang gipamalit guys nga grocery nga ginagmay. Ara guys, oh, ipakita na ko sa inyo. Nagpalit ko aning bicolor nga kuan guys kay pang C R man ni namo guys para magsinaw-sinaw ato ang C R. Ato ning pangtaguan ang silupin kay ma gamit pa na. Dayon guys, nagpalit sad ko ani guys o nagpalit kog tawil guys kay ang among tawil kuan naman siya guys kanang dugay na. So nagpalit kog tawil bago. Di ara kani nga tawil akong gi kuan guys kay baga. Mm, labahan pa ni nako guys, aya ni gamiton panglabahan pa ni. Nagpalit kog duha ka buok. Blue og pink. Pero usa ra man mig tawil ni banana. Mm, mao ni akong gipamalit nga tawil kani. Mm. Kaya nagpalit po kog tawil nga gagmay guys para pangligo nako. Mm. Nara para maligo ko na ako kon kay nipis naman kay akong tawil gud nga katong panligo nako, face towel. Mm. Kay di man ko pwede ma, ma Hi Botching. Di ko pwede maligo guys nga walay towel, murag ako ang feeling murag wala kulang akong pagligo kung wala ko gamit nga towel mo nang maligo ko guys, magamit jud kog towel kanang mga diri nako, mga diri, mga everything diha. Magamit jud ko og towel.
Pila day unta ni gisapaw lagi ni. Pila day unta baligyaan ni. Nagbarato sila karon guys, nagpromo sila ron. Nakakuan ko sa ilang promo. Gani kay nakasulod ko tong tindahan na. So naka-avail ko sa ilahang promo. Pila day unta ni. Gisapawan mag-price go, di makita ang price. Ipadapin sa nako ni kay ako maning labahan pa man. So nara guys, naggrocery pa ko guys, nagpalit ko kuan daan guys kay para naa na pud tay magamit. No, sabon, nagpalit kog sabon. Mo jud ni akong ganahan nga sabon guys, kaning Speed nga powder pula kay grabe makaputi ni sanina guys. Nagpalit ta gatas. Ugma magpalit ta pud ko otro gatas ugma, nagdali-dali man gud ko guys kay unsa nay oras. Unya parte pa yung pagkainita, so ugma mamalit ko ani kani kani mamalit ko otro ani kay kani si Banana ang paliton gyud ana niya nga, nga kape katong isa ka pack gyud. Ang so mamalit ko ani otro kani, mamalit ko ani kani, palit ko ani otro ugma. Ilahi na to ni kay para ma-memorize kay malim. Mula ka man gumibalik ugma kay holiday man asi Banana wala kay ko namalit og daghan guys kay bugat kaayo. Mm, namalit tag shampoo. Ugma punaan pa nako ning shampoo. Mga importante ra kay akong gipamalit guys. Oh, kung sabon, kani Speed yun akong sabon guys kay nindot jud ang Speed. Aside sa humot ang imong sanina, makaputi pud siya. Kani sa akong mga dugi ni kay kato maning humot nga sabon guys. O, <clears throat> kani gamiton mga ligo sila guys, humot kay sila ani. Mao ba ni sabunan ni? Bagong tingkad. Mao lagi ni oh, mao ni siya. Mao ni nga ako gamiton nila pag ma- ako silang liguon. Ako man na silang gamit og detergent. Ala, dili siya mao. Lahi. Abi na kog katuning pink, katong ning humot man gyapon ni siya popcorn pero mas humot jud to ang katong pink white ang iyang color. Dayon kani nagpalit ko ani guys kay nahutda naman ko atong personal collection guys kay gi-order tanan sa ko ang mga suki. So nagpalit na lang pud ko ani guys kay mao man jud akong gamiton mang limpyo kog balay. Ana jud na guys para atong balay humot kaayo o natay selection. Mao na akong gipamalit guys and ugma mobalik na pud ming Banana kay naaman siya ugma holiday. So dili ra kaayo ko kapoy magsige tabok-tabok magbaklay-baklay aning kuan perting inita. Atong saging guys, kato ning green nga saging nahinog na ang uban ani guys. Abi na kog lakatan kay perti mang dakoa dili di ay. So kani ato ning isulod og balik diri kay mga sabon man ni, di man ni pwede ikuan. Butang na to ni sulod balik diri oh. Mm, mm. Gunting-guntingon sa siguro ni nako.
Na guys. Ato ang mga importante nga gamiton sa sulod sa balay. Number one, ang sabon. Manglaba pa gani ko unya guys. Oy, naghumol ko og nilabahan. Unya ato na ikuan ang atong isda guys. Naluto na guro ni. Asa to ko isa ka sinilas. Ara guys. Nagkuan gyud siya guys kanang na. Kuan kay siya guys. Presko kay siya nga isa nga nagtutulo jud ang iyang sabaw. Mm, ana. Mm. Pwede na siguro ni mabali. Ang tiyan dapit hilaw-hilaw pa muong ning pilit. Pero diri tangtang na siya diri oh. Ang kanilang iyang tiyan dapit. Mupilit pa. Kay hilaw-hilaw pa. Nita eh. Hmm, kugidugo eh. Mm. Bali na ang duha guys. Mm. Nindot ni siya kay luto kaayo kay gamay ra nga uling akong gibutang, dili ni siya hilaw ang sa tunga ani. Luto kay ni. Butangan akong uling gamay ay naluto-luto naman pud ang isa di ay. Oh, ana na lang ni oy, ana na lang na iyang kuan guys para di siya mapagod. Kay ang isa luto-luto naman sad oh. Hala oy, ka perfect pagkasugba, lami kay pagkasugba guys. Perfect kay pagkasugba. Nanawag akong sister guys kay iya kong suguon maadto ko sa simbahan kay karon Sabado ma sila magpakuan ba guys kanang magpa-blessing sa tindahan. Unya unsa na ko paglakaw nga nagsugba man ko. Lisod pud ako ning biyaan. So ako gyud ning humanon akong trabaho. Kay ang oras dali ra baya kaayo unya dapit mauli na pud to si Banana. Na di mulakaw ko biyaan ako ni kinsa may magbantay nga ako ra man usa. Hulat jud kong maluto ni. Ulahin naman pud kaayo siya nagtawag guys. Dapat kaganina pa siya nagtawag buntag kay para mahapit na ko daan aya ko mamerkado. Kinsa nanawag nga nana ko di ari. Oh, nagkuan pa ko og sud-an sa among dugidog sa amo ko pa nang lutuon. Mm, perfect itong isda guys. Oh, gwapa kayo. Mm.
Ana. Balik ta diri sa ato ang kuan ko ta gunting, asa kang gunting nako. Andara. Mingaw kay kalibutan, di man ko pwede magpa-sounds guys kay nag-vlog man ko guys, maka-copyright man ta. Hindi ako magpa-sounds guys pag mahuman ko og vlog. Unsa na di ka oras? Alas dos naman di kapin. Hala, dali oras sa oras guys. Uy. Mura ra magitext ang oras. Tingon na to ni. Mm. Mm. Pila dai ning kuan eh ako guys malantaw mo ko presyo guys kana labaw nag iya bitaw kanang kwintas sa mga tindera guys sa kanang kuan tantawo na ko guys kay usay magdubli-dubli. Pila na na nahitabo sa kuha guys nga nang magbayad ko sa cashier guys nya kaning usay kita kapuya na ta mo kuan mo check, so di na to ma-check nya ma aya ra ma, di man ko maglabig ka ng mga resibo guys. Ako man ang pantago ang resibo kay kung na ako tay maglantaw matlantaw ra nako pero di na nato ma-claim kay pira na kadlaw. Muna ako maglantaw jud ko og tagpila. Kani tag thirty-two dai ni siya oh, ang isa ka ang unang kabuok thirty-two. Din Coffee Mate, ang Coffee Mate tag twenty-five na makita ra jud. Coffee Mate twenty-five oh nana. Dayon Nescafe, ang Nescafe ning mahal na tag thirty-eight na. Dayon Speed Powder tag thirty-one, dayon ang Speed Powder di ay Speed Popcorn. Dili man ni popcorn na tanawa na sayop siya guys. Ah, with popcorn na bin ako nasayop. Speed twenty-four din duha. Keratin thirty-two, Palmolive thirty-six, Speed na pod nga powder thirty-one fifty pareha. Dayon Dell thirty-two. Hmm, sakto. Sakto ra. Na. So naa na tay mga importanteng gamiton nato diri sa atong pamuyo. Unya, ugma. Pun ang ako ang ipuno ugma kape. Kapalit ko atong kuan katong isa ka ana na okay si banana kalas kig kape. Kape dayon Coffee Mate inita eh. Inti kong nawong sa kuan sugba. Dayon Coffee Mate, unsa pa? Gatas, mag akong punan dayon shampoo. Kay ako man kung pamaliton di ari guys sa isa ka bulan na namo nang gamit. Ana, isa ka bulan kay para dili mahutdan. Usay gani guys kay mahurot labaw na kanang kung bana maghumol sa nilabhan kalas kayo sabon. Dali ra jud kay mahurot ang sabon guys pag siya mahumol mo una nga Usahay di maabtag isa ka bulan ang ako ang gi-grocery. Usahay kay siya mo akong sugo, nabo na kapoy na kay kong lawas guys, kanang tibuok. Tibuok kuan ko diri nang limpyo tibuok adlaw kapoy man kay kong lawas ana guys. So mao tong siya gid akong masugo. Nga wala man problema sugoon, mukuan naman pud na. Basta luoy gani kay na siya tong niagi guys, kay ning ana siya guys nga siya na lang daw ang tiglaba. Na surrender ko sa sabon guys, uy kalas kaayog sabon pag siya ang laba. Mo ming ana ko nga ako na lang ang tuson ako mulaba oy kay pating kalasa sa sabon hin lam, lam nindot kay siya mulaba guys, mas nindot pa siya mulaba nako, humot kay siya nilabahan. Galing lang perting kalasa sa sabon. Ako kay budget man ko sabon mo na nga pag ako'y manglaba ang among sabon maabot jud og isa ka bulan og duha ka adlaw, pero siya ikabot guys oy. Ma makuan ma ma out of budget ta pag siya magkuan. <clears throat> Guys. Mm. Mao man gunting-guntingon kay para ko ang dili na siya magsige kit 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 kit. Musta naman akong gisugba diha. Ganina guys, ningadto ko sa highway kay nagbayad man ko daan og kuryente, dayon nagbayad kog tubig. Di ninyo guys no kay pagawas na ko ganina naay tigulang ba si nanay. Kailan ako to niya guys kay kana si nanay maglaroy-laroy gyud na siya, taga diri ra gyapon na taga M J K na siya guys. Dayon maglaroy-laroy bitaw siya guys kanang murag kanang nawad-ag buot ba ingon ana. Hala ka guys kay nag-uban man ni og kanang lakaw dito sa ni sistoryahan po nako siya guys ba kay para dili bitaw maadtog layo. Kay maadto niya layo ba mo to nga ana nako siya nga ingko asa man di ka maadto na siya maadto siya sa highway ko uban na lang gani kay dito ra ba gid siya moagi sa highway nga naa man untay agianan di ari nga dili highway pero layo-layo lang siya. Dito gid siya moagi sa highway niya dagko kay mga truck didto. Mo to nga ako siyang gi kuanan kanang gi ubanan lang po nako siya og hike ingko nga ana pa ko sa iya nga ayaw pag-agi anang anang dap kanang duol sa mga sakyanan nanay kay maligsan na niya kadinha. Dagko king truck guys sa highway biya. Nya mo to padaplin siya din ako siyang anaon na, na anaon ako siya ba kay para ang kuan din anaon ako mga sakyanan para dili kay mo pidpid.
Agoy guys, kay arte man kay guys, kay di man na siya moagi og sagbot kay nakaagi mi sa kalsada guys, naay mga sakyanan ba. Naay ga parking nga sakyanan dito sa baklay, baklayanan sa mga tawo nga kalsada. Naay nakaparking ko na di man ka makaagi dira nay kay naa may kanang sakyanan. Agoy guys, dili siya moagi sa sagbot. <clears throat> Di siya moagi guys kay baka daw naitae. Ingko unya diha ka moagi anang anang kalsada nga kuan dira oh. Simento nga <clears throat> maligsan ka diha narabay dako kay truck. Di man gyud siya moagi guys, di mo to nga. Dito ko ning agi sa sagbot, giingnan nako siya hulata ko nay kay mulapas mulapos ako diri nay kay dito mo ko ning agi sa kuan guys sa sagbot. Maligsan pa lang tanang kuan anang kuan dira. Mo to nga ingko niya ayaw sa paglabang nay hulata ko. Mo to pag pag nakakuan ako, nakaagi nako dito sa sagbot. Ako siyang giingnan dali nay, dali nay kay ako gianaan mga sakyanan para dili siya ma mapunggitan unya ba Ginoo ko, mapunggitan tigulang na ra ba niya. Lahi ra ba ning tigulang mapunggitan kay muligid sus ang ulo ba. Mao to nga kuan. Uban ako guys, agoy kay dili naman mo buhi sa kuha guys, dili naman mo layo hinon sa kuha. Mo to ming ana ko asa man day ka nanay, ingon siya nga diri ra ko kung mukaon baka mukaon kag lugaw ana ko niya kay kato bang lugaw dito nga nag-open sa highway guys, naa man dito ko. Ingon ko tala ubanan ti ka nanay kay mangaon tag lugaw siya, dili po ko mukaon kung di ka mukaon, ingon ko bag-o man ko ning kaon gud. So kung gihimo guys, kay di man pud siya mo di ko mukaon kay gadali ko sa kong lakaw ba kay nag-apas ko sa oras. Kay mo pag human ako bayad kuryente mo padulong ko dito sa kuan sa pawad. Kay mobayad pa ko sa pawad. Agoy kay di man pud siya mo di ko mukaon sa kong gihimo, ingon ko nga sige kay di man ka mukaon. Tagaan na lang ti kag kwarta. Oto gitagaan ako siya kwarta. Kabalo man to siya mouli guys. Kay sige na taga-adlaw gyud na siya maglakaw-lakaw. Nagtagaan ako siya kwarta karon na nay asa man ka karon padulong siya nga. Muuli na ko yung kung ayaw agi di ana sa highway, ayaw agi di siya kanang shortcut kay shortcut mo ng highway guys, duol ra diri sa M J K sa anong gipuy-an. Ingko ayaw kag agi di sa sa highway kay bisan mapunggitan kasi bako palayo. Dito ka agi sa kuan katong diri ba sama pasulod na kay wala man di man kay busy diri ang kuan motor mo. Mosulod ang motor diri kung naay ihatod pasahero dili ra jud hadlok. Ambot lang guys og ning kuan ba to kay ay before ko ning sakay og motor ako siyang gikuan ko pauli na dito ka agi. Sige siya tan-aw na ko ana sige tan niya ako pud nga gadali. Ambot og ning tuo ba ka tug kuan kay nagpadulong man siya di ana sa kanang kuan no, sa kanang sudlon diri nga dili busy ang kuan may lang unta og diha to ning agi pero sige naman na siya ga-hike diha guys, taga-adlaw na na siya gana-hike diha wala man puy nahitabo ba niya kaluoy sa Ginoo diha sa highway. Oto ana lagi siya nag-uol siya kay nawala daw yung kwarta pero merong giingon niya sa kuha guys kay nawala yung nine hundred di kaduha niyang giingon ingon na po siya nawala iyang four hundred. Ingon ko nga unsa may tinuod ana nanay nga ingon ka permero nine hundred karon four hundred aha may tinuod na giingnan nako siya. Wa siya tingog.
Na naluto na ni oh. Ay ana na to kay para ang tiyan. Kaning isa dali ra maluto kani siya ba kay dugay. Ibalhin na lang nako ni dari oh kay kani naluto naman ni. Dari sa kaha. Kay ibalhin nako ni siya didto oh kay para maluto maayo. Mm. Kani iana nako ni oh para maluto ang kilid. Nindot ning isa ka presko jud kayo. Na guys, atong isda ako ang gipatindog para maluto ang maluto ang kilid kay kung magsugba man ko guys, di ko gusto kanang nahilaw-hilaw, gusto na ko luto tanan. Si banana kay gusto siya gilaw-hilaw na di ko gusto eh. Kay kung si banana magsugba guys, mag magsugba na siya kanang kanang dili kayo luto. Di magsugba po na siya og luto kaayo kay ko di mo ko ganahan mo og kanang dili kay luto gud, gusto na ko luto kaayo. Oh, mana na nato ni og gunting. Guntingan na. Pamutang na nako ni dito sa kuan. Kaning sabon ilahi nako. Hmm. Di manglimpyo ko na na ko'y kuan. Kani oh. Nana ko'y popcorn. <laughs> Naman po'y dako aning kuan guys. <clears throat> Kani naay dako ani. Galing lang di ko kabalo mo budget sa dagko. May maning gagmay nga sachet kay ma-budget na ko guys kung maghumot ko. Duha ka planggana. Ang magamit nako ani tulo ka buok pero og katong dako guys abi pataka ra man kog buo-buo eh. Dato may anak kong banana ko katong gagmay ako ang paliton kay may man tong gagmay kay kabalo mo kung budget ato kay kung kaning dako dali ra kay mahurot. Imbis dako dali ra nung kay mahurot kanina ang gagmay. May dugay mahurot kay ma-budget man. No, giahag di man day ni katong kuan eh, sudlanan naman day pink ani. Puti. Puti man day ni siya popcorn gyapon siya pero puti. Kani tanawa guys, na siya power power whitening nga nag nag-endorse na kog kuan, di ra ba ni pwede. Pero nindot gyud ni siya gamiton guys oy. Una niya akong gipang grocery tanan. Kani labahan ako ni unya. <clears throat> Ko na ibutang dito kay sabon man ni.
Bugat siya guys. Kuan niya itong lamisa. Whew. Kani way maglaba ko unya, di man madaot ato ang color kuan ani ato ang ato ang sanina nga uh, mga shirt nato, mga shirts nato na kuan kaning di color kay kuan man ni siya o kato maning color safe man ni. Unya kay init kaayo din pat kalit og ulan o dako na king dag-om mo ni makahilanat karon, uso kay hilanat mga pislango ron. Uso kaayo mao ni. Butan ako ni C R. Ato mga silopin magamit ato ni sa basura. Hmm. Mga resibo. Ana, oh di. Kani laban nato ni unya. Nang laba man jud ko unya guys kay na may agas unya guys. Nya akong mga dogi ani. Di pa ni makaligo sila kay di pod nako pa kuano si Banana og kuan oy kanang ikag trabaho niya paliguon sa iro luoy kaayo pod. Manang antos jud kog ako'y mahimo guys kay sa makaya pa nako mahimo ra man ako guys. Ko gidugo ay. Kanina ra gyud sakit akong puson. Mudat mo murag mo abot ang ako ang menstruation. Hmm. Mana na ni? Ipangkuhaan na nako ani oh. Balik ta sa atong isda guys kay ato na ning ipakuan. Lami kay tulog sa kong Persian oh. Mm.